Hi, good afternoon mga idol. Magpitas po tayo ngayon sa ating siling panigang. Tingnan nyo po ang bunga mga idol, oh. Ayan, kinuhaan ko na yan. Ito na po ang isang balde na yan, oh. Tingnan nyo po. Ang napakasarap, oh. Ibang klase, oh. Ang kinis-kinis ng kutis mga idol. Unang pitas pa lang to, eh, idol. So makita natin idol, ang ganda ng bunga. Ginablessingan tayo ng ating Panginoon mga idol. Dahil nito ay talagang makakita tayong pira, kumita tayong pira mga idol kapag tayo ay magsipag. Tingnan niyo po, siling na siling mga idol. Oh, ang sarap po. So makikita po ito idol, isang sako yung napitas namin. Tingnan niyo po, sako na po yun. Yan, diba? So nasa taas po idol, mga labuyo yung aming tanim na sili. Ito lang po na una namin napitas kasi ang labuyo ay may konti pa lang yung hinog niya. At saka ito, hindi naman dapat ito pahinugon mga idol. Kundi kapag matugas na ay pwede na mapitas. Tingnan mo kamera mo. Ito po mga idol. Hi, hello, shout out dyan sa mga ating farmers dyan. Huwag kayo magsawa magtanim na magtanim dahil ito ay bibigyan tayong biyaya ng ating Panginoon. Tulad dito mga idol. Ang dami ng ating bungang sili ngayon. Oh, you can imagine mga idol. Oh, tingnan nyo po, batang bata pa to. 2 months ago pa lang to idol. Tingnan nyo po ang bunga nyo. Mutiktik talaga mga idol. Oh, kahit ano pa, maraming bunga dyan. Tingnan nyo po, mga hinog na yung mga idol. Oh. Yan, may mga hinog na nga yun. Tsaka talagang may tiyaga tayo. Ay tayo ay bigyan ng biyaya ng ating Panginoon mga idol. Watch up dyan sa mga farmers. Lahat ng mga ka-farm ko dyan. How are you? So magtanim na po kayo kasi ngayon ay tag-ulan na. Magtanim na po tayo tulad nito. Yan oh. Ang ganda talaga ng sili natin oh, mga idol. Sos. Di ba? Ito po yung ating bigyang ano, bigyang halaga sa ating farmer. Oh, tingnan nyo. Shout out, shout out lahat ng mga nananim dyan ng mga sili tulad nito, mga panigang. So alam na alam nyo nga ito ay maganda or magandang pagkikitaan ng mga big farmer dyan. Yan. Makita nyo talaga oh. Almost 2 months ago yung sili na tinanim ng sigang, pero makita nyo simula na simula na talaga ang pagpitas ng ating siling pansigang. Ay dito ay napitasan na po mga idol. Pupunta tayo dito sa taas banda dahil Dito ay makita natin. Tingnan nyo po. Pag ganyan ang mga klase ng mga siling panigang, mga idol, ay ready na po ang pag-harvest niyan kasi simula ng paghinog niya, oh. Kasi pag hinog na siya ay hindi na pwede, reject na po yan, idol. Yan oh. Hindi na yun ma-market, mga idol. Kailangan talaga mga hilaw na hilaw talaga ang kukunin natin. Pag simulan pa lang sa paghinog niya ay atin na harvestin. Kukunin na natin ang mga medyo tugas na, mga idol. Yan po ang ating mga talakayin ngayon. Pupunta tayo sa ating siling labuyo. Tingnan nga natin kung mayroong bunga, kung wala. Oh, wow. Oh, wow. Oh, wow. Akala ko wala. Marami pala, mga idol. So, kunti, kaya lang, kunti pa lang ang hinog niya. Simulan pa lang paghinog niya, mga idol. So, tingnan nyo po, mga idol. Namutiktik. Yan. Di masyadong klaro, pero talagang ano siya. Talagang na ano sa bunga. Parang naunlod na siya sa sobrang maraming bunga, mga idol, ang ating siling labuyo. So, kabilaan lang to, idol. So, konti lang tong tanim namin dito kasi ito yung pangunang pananim. So, doon sa kabila yung malaki naming tanim. So, shout out dyan. Yung kasama ko, si Batang Res, doon, doon. Ayun lang daw po na. Yun ang kasama ko, mga idol, sa pagpitas. Yung bata ko, mga idol. Kasi tutulong na rin ito sa mga gawain. Diyan lang, diyan lang sa sigutan, butang. Sigutan. Sige. May busto, tunggur na. Ayan, mga idol. Yun, ang ganda ng taniman namin, tingnan, oh. Punta doon, mga idol, oh. Yan. Doon sa kabila, yung itim na itim na yan ay siling labuyo yan. Dito lang panigang. Ay, ako sili. So, thank you very much sa mga papanood dyan. Shout out dyan sa lahat ng mga farmer nga nagapanood sa akin. Sa aking video. Lah. Yan, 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 yan. Sugar. So, thank you. Thank you, mga idol. Mahigit na po to isang sako. O mahigit pa po isang oras ang pagpitas namin dito, mga idol. Oh, thank you very much. So, manood lang, manood lang kayo para ma-challenge tayo sa ating farming. Dito, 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 ma. Dito na. Yan, thank you.